Alam naman natin na si Maymay Entrata ay napakabungisngis o masayahing tao. Makikita naman yun sa kanyang mga kanta na pinasikat, kung saan ang mga kabataan ay talaga namang tuwang-tuwa sa kanya dahil very lively at talaga naman nagbibigay kasiyahan sa lahat. Pero alam niyo ba, besides sa ganyang aura ay mayroon palang pinagdadaanang matindi itong si Maymay. At ayon nga sa netizens at nakakakilala sa kanila, isa si Edward ang nagbibigay lakas ng loob kay Maymay. Meron palang pinagdadaanan ang kanyang pamilyang mabigat. Umiiyak na inamin ni Maymay na may malubhang sakit ang kanyang ina at nagsabay-sabay din na nagkasakit ang kanyang ama at ganun din ang kanyang lola. Kumusta na kaya si Maymay ngayon sa matinding problema na ngayon niya lang ni-reveal? Ating alamin. Nanalo si Maymay bilang grand winner sa P B B at naging kapartner niya at naging ka-love team niya ay walang iba kundi si Edward Barber. Sila ay nagkaroon ng pelikula at teleserye at talaga naman tinangkilik ng mga fans. Kaya nga tinawag silang Mayward ng mga fans. Marami rin silang ginawang endorsements. Kaya akala ng lahat ay baka nga nagkabutihan ang dalawa at inamin naman nila na may feeling sila sa isa't isa. Pero hindi nga natuloy ang kanilang pagmamahalan at nauwi na lamang sa pagkakaibigan. Although nagkaroon nga ng boyfriend si Maymay na taga-Canadian na non-showbiz, pero hindi rin nagtagal si Maymay at Aaron, sila rin ay nagkahiwalay. Until nagkabalikan ang kanilang tambalan ni Edward at nakikita sila very sweet sa ASAP. Mapapansin dito na bumalik ang closeness ng dalawa. At talaga naman ang mga Mayward fans ay nag-aabang na sana mabigyan muli sila ng pelikula at teleserye. At for sure excited ang mga fans sa kanilang baliktambalan. Kaya naman excited ang lahat sa A B S C B N Ball kung makikita nga ba nila na magkasama si Maymay at Edward. Unfortunately ay rumampa sila ng solo sa isa't isa. Pero magka-table naman sila. Ang kausap nga dito ni Edward ay si Maymay ang kaharap niya. At ka-table din nila ang iba pang mga celebrity. Pero sa bandang huli ay pinakita niya rin si Maymay.
O diba may video sila na magkasama? Pero for the meantime kasi ay kaka-launch lang ngayon ni Maymay ng kanyang bagong album. Kaya nagkakaroon sila ni Edward ng individual projects. Pero nandun pa rin ang suporta nila sa isa't isa. Sinabi nga ni Maymay, maituturing niyang best of friends sila ni Edward sa ngayon. At sinabi naman ni Edward na lagi lang siyang nandyan for Maymay. Kaya naman sa pinagdadaanan ni Maymay ngayon na hindi natin akalain sa masayang mukha niya, ay meron palang pinagdadaanan ang kanyang ina. Ayon sa kanya ay may matinding sakit pala ang kanyang ina na cancer. Pakinggan ang testimonya ni Maymay kung saan ay napapaluha talaga siya at humihingi siya ng dasal.
Yung, yung nanay ko matagal nang may cancer. Um, almost two years na. Uh, at, um, kaya pabalik-balik ako sa Japan. <laughs> Tapos ngayon, ah, isa na lang sa pinaka, pinapasalamatan ko ay nakauwi siya two months ago. Uh, every day talagang, talagang tinitake time ko na <laughs> hanggat maaari. <laughs> Hanggat maaari po eh, nandyan ako ka-, kasama siya. Tapos kagabi lang, <laughs> sinugod na naman namin siya sa hospital.
Tuluyan na ngang lumuha si Maymay Entrata dahil sa mga pinagdaraanan niyang pagsubok. Pero ayon sa kanya, ayaw niyang kaawaan siya ng tao. Ang nais lamang niya ay ang dasal na sana ay ipagdasal na sana gumaling ang kanyang ina. Lalong-lalo na may sakit din ang kanyang lola. At ganun din pala ang kanyang tatay ay nagdadialysis din.
Hanggat may oras ako <laughs> na makapiling ko yung dalawang nanay ko, gagawin ko. Palipad-lipad man ako. <laughs> Cagayan, Japan, paulit-ulit, gagawin ko po. <laughs> Sorry po. Um, sobrang mahal na mahal ko sila. Um, sobrang hirap. Kasi, sorry po. <laughs> Kasi sabay yung dalawang nanay ko yung nagkasakit. Pero,
Very emotional si Maymay dahil sa kanyang mga revelasyon tungkol sa sakit ng kanyang ina. Ganon din ang kanyang lola at ang kanyang ama rin pala ay nagdadialysis. Matagal na palang may cancer ang kanyang ina. Ang kanyang ina ay nagtrabaho sa Japan at doon nang nakabase. Pero ayon kay Maymay ay umuwi ang kanyang ina dito para maalagaan niya. At ayon pa nga sa kanya ay lagi niyang binibisita ito sa kanilang lugar sa probinsya.
Ayon kay Maymay ay two years na palang may cancer ang kanyang ina. At recently lang daw ay sinugod muli ito sa ospital. At ang masakit pa ay nagkasakit din ang kanyang lola na tinawag din niyang nanay. Ang kanyang lola ang nanay ng kanyang ina. Kaya naman mabigat ang damdamin na pinagdaraanan ngayon ni Maymay. Pero besides sa kanyang mga pinagdaanan, ay nandun pa rin ang professionalism niya when it comes to acting at ang commitments niya sa showbiz. Dito makikita na talaga naman professional talaga ang isang Maymay Entrata kahit may pinagdadaanan. Alam naman ng lahat na inamin ni Maymay na siya ang breadwinner sa family. Pero hindi siya nagsisisi dahil gusto niyang umangat ang kanilang buhay at umasenso, kaya tinutulungan niya ang kanyang pamilya at ganun din ang iba niyang kamag-anak. Kaya naman patuloy ang biyaya kay Maymay Entrata dahil napakabuti nitong anak at napakabuti nitong kapamilya. Kaya naman sabi ni Maymay, ang nagpapalakas ng kanyang loob ay ang pananalangin niya sa Diyos at ang mga taong nakapaligid sa kanya na nagbibigay ng lakas ng loob, especially ang mga A B S C B N staff. Nagpapasalamat din siya kay Edward Barbers dahil nga napakabuti nito at laging nandyan para ipagdasal ang kanyang ina at ang kanyang lola. Alam naman natin na malapit si Maymay sa mga magulang at kapatid ni Edward, kaya nandun ang dalangin ng pamilya ni Edward ang maagang paggaling ng kanyang ina. For sure, lahat ng Mayward fans ay mananalangin na sana'y gumaling ang kanyang ina at ganun din ang kanyang lola. Especially ang kanyang ina na na-diagnose na may cancer. At alam naman natin na walang mga pagsubok na hindi kayang lagpasan ni Maymay, tulad ng kanyang sinabi ay panalangin sa Diyos at ang faith niya ang nagbibigay ng lakas ng loob para siya ay mag-move on at mag-go on sa buhay niya. Kaya naman nakakabilib talaga si Maymay Entrata at truly an inspiration sa lahat ng kabataan. Dalangin namin na sana gumaling na ang iyong ina at ang iyong lola. Hanggang sa muli, bye!